Magandang araw po mga ka-coin collector. Ayan po, naghalakwat po tayo ng mga barya na luma at nakakita po tayo ngayon ng mga lumang barya. Coin hunting po tayo ngayon mga coin collector. Ito po, nakakita tayo ng 1 peso, lumang luma na Jose Rizal. Year 1974 po ito. Yan po mga ka-coin collector. At ito po mga 25 centavos. Meron po tayong hinahanap ng mga 25 centavo na BSP series na year 2006 mga coin collector. Coin hunting po tayo ngayon. Sana makakita tayo ng hard to find coin dito. Ito po. Saka ito mga NGC. Halatang lumang luma na to. Nakita lang po natin sa ating tambakan. Kaya kinuha ko po mga ka-coin collector. Dalawa pala to. Dalawa pala tong 1 peso na to. Malalaki. Ayan po. Lumang-luma na nga lang. May gasgas pa mga coin collector. Kung makikita nyo po. Tingnan po natin kung ano pong ano ito, value nito ngayon. Yan, may year 2014. Ang hinahanap po natin dito sa 25 centavos ay year 2006 po. Na hard to find sa ngayon. At dito naman po sa kulay silver ay year 2017. Sana makakita tayo dito ng mga hard to find coin mga coin collector. Maraming salamat po. At kung meron naman po kayo mga ganitong klaseng barya, ay mag-message po kayo sa akin. Lalong lalo na po yung mga ganito. Ito po ay nabibili sa halagang 1,000 hanggang 3,000 pesos. Basta tugma lamang po sa hinahanap natin. At ang hinahanap po natin dito ay yung year 2006 po na ganito. Yun po ang hard to find dito sa 25 centimo na kulay dilaw. Pero pag dito naman po sa kulay puti, ang hinahanap po natin dito ay yung year 2017 mga coin collector. Baka po makakita kayo ng mga ganito, itong bagong benching ko natin. Year 2017. Tapos itong kulay dilaw ay year 2006 po. Ayan po, year 2014. Ito, lumang-luma to sana. Oh, 2004 mga coin collector. 2 taon na lang. Ayan po. Sana makakita tayo nito mamaya. Coin hunting tayo ngayon. Medyo madumi nga lang, lilinisin natin ng konti. Ito, year 2010. Kung makakita kayo ng mga ganito mga coin collector, itago nyo. Kasi itong ganitong 25 centimo, mabibili sa halagang 1,000 hanggang 3,000. Depende po sa kondisyon yan. Lalong lalo na yung mga magaganda pa, talagang mataas ang value. Pero ito may value na rin to mga coin collector. Ayan po. Ay ito, luma. Sa ibang bansa itong pera na to. Yan mga coin collector, yun lamang po. Check ko to mamaya. Ayusin ko lang po ang ating mga kalat. Thank you.